Mga kaibigan, mga kababayan sa Pilipinas at sa buong mundo, mula sa mataong mga kalye ng Maynila hanggang sa malamig na hangin ng Toronto, mula sa Sydney hanggang sa London, at pati sa mga high-rise ng Dubai at Tokyo. Ito na naman po ang inyong paboritong social commentary show, hashtag WokwithLan, kung saan hindi kami natatakot magsabi ng katotohanan kahit sobrang init ng apoy. Ako po sila ng inyong um, host, no? Parang si Deo Macalma, puno ng wit, ha? Puno ng facts at hindi natatakot sa mga matataas na opisyal na nagpapanggap na santo. Ha? Ngayon, ha? Ayan, ha? May mga estudyante po kasi <laughs> ganyan, no? Yung parang akala mo napakagaling, ha? Wala. Anyway, kayon tayo'y mag-uusap tungkol sa pinakamalaking balita na nagpapa-headline. Si dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte, P R R D Duterte, na ngayon ay nasa kulungan ng International Criminal Court sa The Hague. Papatayin daw siya roon. Mga sundalo, ano na ang inyong reaksyon sa tanong na nanonood ang mga sundalo? Huwag kayong mag-alala, hindi ito chismis na galing sa Facebook group ng mga tita. <clears throat> Ito'y batay sa totoong mga dokumento, mga pahayag ng I C C at mga ulat mula sa Human Rights Watch at Reuters. Pero bago tayo mag-deep dive sa ilang mga minuto na pakikipag-usap na ito, pauna, kung hindi ka pa subscriber, subscribe na ngayon at i-hit na ang bell icon para hindi mo mawala ang mga katulad nito. At para sa mga O F W at kabataan na nanonood, kayo ang tunay na lakas ng bayan. Shoutout sa inyo sa United States, Canada, Australia, United Kingdom, Germany, Japan, Hong Kong, United Arab Emirates at Italy. Salamat sa inyong views at shares. Kayo ang nagpapatibay sa amin na hindi tayo mag-isa sa labang ito. At oo, ha, sa gitna ng lahat ng ito, huwag niyong kalimutan, shop now sa YouTube store para sa aming exclusive merch mula sa hashtag WokwithLan, mugs hanggang sa t-shirts na may slogan na Katotohanan over Propaganda, twenty percent off para sa may mga, mga bagong members, ah, mga kaibigan. Ngayon, simulan na natin. Mga kawok, handa na ba kayo? Ay nako, tanghali na pero ang issue na ito ay hindi natutulog. Una, paglilinawin natin ha, ang tanong na yan, nanonood ang mga sundalo, parang code na galing sa thriller movie, no? Pero sa konteksto ng balita, ito'y tumutukoy sa mga sundalo Pilipino, ang ating mga bayani sa, na, sa uniforme na biglang nag-viral sa social media. Bakit? Dahil sa balitang papatayin daw si P R R D sa The Hague. Mga sundalo, kayo ba'y nanonood? Kayo ba'y nagdududa sa gobyerno? O kayo ba'y handang ipaglaban ang dating Commander-in-Chief?
Pero huwag tayong magmadali ha sa emosyon. Bilang isang veteran journalist na parang si Mang Deo, ha? Hindi, hindi po journalist. May anim na taon na po tayo dito sa YouTube. Hindi ako naniniwala sa mga daw na walang basihan. Ayon sa mga totoong ulat, hindi yung forwarded messages mula sa tito mong conspiracy theorist. Si Duterte ay naaresto noong March eleven, twenty twenty-five ng Philippine National Police kasamang Interpol. Batay sa arrest warrant ng I C C na inilabas noong Mar- March seven, ha? Hindi siya pinapapatay. Dinala siya sa The Hague para sa trial tungkol sa crimes against humanity, mga pagpatay sa drug war na ayon sa I C C ay umabot sa libo-libo ng biktima. Human Rights Watch ang nagsabi, ito'y historic step toward justice. Pero wait a question, bakit kailangan pang iaresto kung wala namang kasalanan? O baka naman parang sa pelikulang ah, Pinoy may plot twist sa traidor sa loob. Punta tayo sa history. Si Duterte, ang tough-talking mayor ng Davao, ay naging presidente noong twenty sixteen, ay nagdeklara ng all-out war on drugs. Patayin niyo sila, ha? Sabi niya sa mga pulis. Resulta, ayon sa opisyal ng datos <clears throat> ng Philippine government, six thousand ang patay. Pero human rights groups tulad ng Amnesty International, hanggang thirty thousand daw. Mga anak na nawawala sa gitna ng baril at pera, ay may konting tanong, kung ang drug war ay parang purge movie, sino ang nananalo? Ang mga drug lord na nanatili o ang mga mahirap na nagiging collateral damage? Shoutout ulit sa mga O F W sa U S at Canada. Kayo na nakaranas ng hirap sa abroad, alam nyo ang halaga ng hustisya. Subscribe na para mas marami pang ganito. Okay, bago tayo mag, ano, ah, magpatuloy, paalala lang, shop sa YouTube store, bumili ng Truth Warrior hoodie para sa taglamig sa Germany o Japan. Suportahan nyo ang channel at tayo'y lalong malakas. Okay, ngayon mga kawok, let's get intellectual. Ano ba talaga ang nangyayari sa I C C? Batay sa opisyal na documents ng court, hindi yung TikTok Reels, ha? Inisyu ang warrant dahil sa allegations ng murder, torture, at rape as crimes against humanity. seventy-six murders mula twenty thirteen to twenty eighteen, fifty-seven sa panahon ng presidency niya. <coughs> Ang I C C na hindi kinikilala ng Pilipinas officially mula twenty nineteen ay nagpatuloy dahil sa complementarity principle: kapag hindi na ma-handle ng local courts, sila ang gagawa. Ay, nako, si Pangulong Marcos Junior na dating anti-I C C biglang nag-cooperate noong twenty twenty-four pagkatapos ng falling out nila ng Dutertes. Parang political chess. Checkmate, no? Ayon sa Reuters, noong November twenty-eight, twenty twenty-five, kagabi pa lang, tinanggihan ng Appeals Chambers ang request ni Duterte para malak-, makalaya sa health grounds. Bakit? Risk of flight. Baka tumakas siya. Wow! Wow! Gaya ng sinabi ng kanyang anak na si Inday Sara, nabubugaw namin siya. Mga kababayan sa Australia at U K, laugh or cry, ito'y satire ng realidad.
Si Duterte ay nasa U N Detention Unit ngayon. Arraignment sa darating na buwan, hindi papatayin. Trial ito. Pero ang tanong, bakit papatayin daw? Galing sa disinformation campaigns, ha? Trolls na nagpapakalat ng fake news para i-divert ang atensyon mula sa totoong issue. Accountability. Mga youth, ito ang lesson ha. Fact check bago mag-share. Hindi lahat ng shocking ay totoo. Karamihan ay clickbait para sa views. Shout out sa mga Pinoy sa Hong Kong at U A E. Kayo ang frontline sa Global Pinoy Pride. Hit like kung agree kayo, mga kaibigan. Ngayon, lumalim tayo sa social commentary. Parang si Mang Deo na nag-roast ng politiko sa radyo. Mga sundalo, nanonood ba kayo o non- nanonood kayo sa T V, sa phone habang nagbabankhouse? Pero bakit kayo kinakabahan? Dahil si P R R D ang inyong dating boss na nagbigay ng unconditional support sa A F P. Ngayon, nasa The Hague siya at ang gobyerno ay nagko-cooperate. Parang betrayal ng, sa telenovela. Sino ang tunay na ama? Ang drug war ay hindi lang patayan. Ito ay state-sponsored violence na nagtatarget sa mahirap. Ayon sa Al Jazeera, mga victims' families ay nagsasabing victory against impunity. Pero sa Pilipinas, ang narrative ay hero versus kontrabida. Ah, witty one-liner ha. Kung si Duterte ay superhero, ang kanyang superpower ay matapang magsalita. Pero walang plano ha para sa aftermath. Mga O F W sa Italy at Japan, kayo na naghihirap para sa pamilya, deserve nyo ang leader na hindi nagiging warlord, mga kaibigan. At ang I C C ha, hindi ito kanunuan ng dayuhan, ito ay international justice na pinirmahan ng Pilipinas noong twenty eleven. Lumabas lang dahil sa pagtalikod. Para mag-asawang naghiwalay, hindi kita kilala, tapos biglang sige, kunin mo ang bahay, mga kaibigan. O mga kawok, oras na para sa inyong tanong sa comment section. Marami ang nagtatanong, paano kung guilty si P R R D? Sagot, ha? Trial muna, presumption of innocence. Pero facts points to evidence, death squad list, police testimonies. Para sa mga kabataan, ito'y aral sa leadership. Hindi pwede ang ends justify the means kung ang means ay dugo. Shoutout sa mga kabataan sa Pilipinas at United States. Kayo ang future voters. Subscribe at mag-comment ano ang inyong take. At para sa mga O F Ws, huwag kayong matakot. Ito'y para sa mas magandang Pilipinas na uuwihan nyo, mga kaibigan. Oh, grabe ha. Globally, ito'y signal. Walang immunity para sa power. Ayon sa Philstar, kahit si Senador De La Rosa ay may warrant rumors, implications, mas magiging maingat ang mga leader. Para sa mga sundalo, kayo'y hindi dapat tools ng politika. Kayo'y tagapagtanggol ng konstitusyon. Kung ang The Hague ay kulungan ng mga diktador, bakit hindi pa lahat ng kurap doon? No? Next episode natin, sino ang susunod? Mga kababayan, Sa gitna ng kasinungalingan, ang katotohanan, ha, ang unang dinudurog. Pero kasama kayo mga kawok, kaya nating itindig ang tama. Sumali na sa aking YouTube membership. Sama-sama, panatilihin nating malaya at walang takot ang boses natin para sa bayan. Salamat sa inyong solid na suporta. Mag-subscribe na sa hashtag WokwithLan, YouTube channel membership at maging bahagi ng ating masiglang laban. Hashtag laban para sa katotohanan, hashtag WokwithLan. Ay, nako, shoutout po tayo. Final na po ito sa lahat ng Pinoy sa Canada, Australia, U K, Germany, Japan, Hong Kong, U A E, Italy at sa Pilipinas. Mahal kayo. Okay, mahal ko kayo. Shop na sa store ha, para sa suporta. See you next time. Huwag kalimutan, walk on, Truth Seekers at mabuhay ang Pilipinas.